Yun oh, good morning. five A M. Ang aga natin pumadyak. Punta tayo ng ano, Waikiki Beach. Woo! Harap. Hindi siya masyadong mainit. Hindi pa siya mainit. May kunting hangin pa. Sarap talaga pag ano, pag maagang mag-ride eh. Ah! Solo ride pa rin tayo. Um, hindi pa umuwi sa Hidie. Ah! May ilaw pa yung mga ano, mga sasakyan. Sarap naman ang ganito. Oh. Malamig pa yung ano, malamig pa yung panahon, no? Nanibago ako ah. Ang lamig ngayon. Tapos, makulimlim pa siya. Last week, five A M. Wala na, ang taas na ng araw. Iahon dyan, oh, na ano, banayad naman siya pero ma masyadong mahaba eh. Ah, lamig pa ng hangin, oh. Yan, ito yung sinasabi ko kanina. Ahon na banayad lang siya. Pero, pakahaba nito eh. Dati, nung unang punta namin ni Hidie dito, wala eh. Naglakad kami dun sa dulo eh. Kasi, naninigas na yung ano namin, yung hita namin eh. Nanibago kami. Ngayon, kaya naman to eh. Takbo natin, oh. seven lang. <laughs> seven eight lang yung takbo natin. Chill ride lang tayo. Baka pagbalik natin, laspag na tayo eh. <laughs> Layo, layo din yun eh. Siguro abot din tayo ng ano nito. Balikan. Tingin ko, abot tayo ng fifteen yata, fifteen kilometers, mga ganun, mahigit. Pero malalaman naman natin, natin to mamaya pag uwi kung ilan yung napadyak natin kasi ito gumagana naman yung ano natin. Gumagana naman yung by computer natin eh.
Oh God. Oh God. Wait. Huh. Oh God. Eh. Chill ride lang tayo dito eh. Ah. Ahon, ahon.
Oh my God. Ah, wakas na ahon din natin. <laughs> Whew. Ngayon, ito naman yung reward. No? Ito naman yung reward. Ingay ng uwak ah. Ito. Lusong tayo. Oh God. Yan oh. Wala na tayong kaba kasi binalik ko yung ano stem ng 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 bike. Hindi pala siya ano, siya compatible. Kulang na ang ano, tawag doon, washer. Kulang siya. Woo! Ito yon. Maganda. Pero pagbalik natin mamaya, ayun, may dahon. Pagbalik natin mamaya, siyempre, ahon na naman tayo. Kaya chill ride muna tayo ngayon kasi pagbalik natin, nako, mahirap pag laspag na tayo. Woohoo! Wee! Wee! Daming damo dito ah. Oh shit. Oh God. Kaya lang mas komportable ako dito <laughs> kaysa dyan sa kabila. Katakot kaya dyan. Yung hindi mo nakikita yung sasakyan na sa likuran mo. <laughs> Mainit pa naman ngayon.
Hirap na. Ito na yung sigurado. Diba? Diyan, oh, diyan sa bundok na dyan. May ano dyan eh, parang may nakikita kami ano dyan, view deck. Pero hindi pa namin inakyat ni Heidi. Kulang pa tayo sa lakas. Kulang pa tayo para akyatin ng mga ganyan. Siguro next time, punta tayo sa mga ganyan. Iwi! Oh! Grabe oh. Yung, yung hangin na. Malamig pa. Sana winter na. <laughs> Sana winter na, no? Oh, lamig na oh. Pag summer, pag winter, gustong gusto ng ano, summer. Pag summer, gustong gusto ng winter. Pa, dapat doon tayo sa kabila. Doon tayo sa kabila dadaan. Ah, dito tayo dadaan sa kabila. Tayo dyan, dito tayo. Yan, tayo. Maraming sasakyan doon. Dito wala gaanong sasakyan. So, Mari. Saan ang daan? Oh, may train. Dumaan. Yan oh, may train. Tayo. Ahon, baby. Goodness. Yo! Ah. Yan ang train. Let's go. Ito. Itong malupit dito. May ano sila. Oh. Parang bakery, binding bakery, tawag ito. <laughs> Diba? Vending machine siya na mga you know, mga pan. Yeah. Galing, no? Mahal lang, no? one thousand, one two. Galing ni. Kaya sila ng ganyan, no? Hindi na daw kailangan ng ano. Mainit na siguro, kaya hindi na kailangan ng ubi, no?
Ah. Hindi pala. Ba't nakalagay na hindi oven? Pero all items are frozen. Ah, malamig pala yan. Oh. Ah. Mahal naman. Oh. Sikat na yung araw. Ito yung ano, vitamina D. No. Oh. Ah, kailangan natin ng ano, magbilad sa araw eh. Mm. Sarap. Malapit na tayo. Malapit na tayo sa dagat. Ito dadaan. Tapos bike baba tayo sa mamaya sa kabila. Ahon to dito eh. Oh! Ahon. Anyway. Oh, shucks. Oh. God. Ohayo gozaimasu. Hai hai. Wah, kawai na. <laughs> Grabe oh. Diba? Ang ganda dito oh. Tingnan niyo naman yung ano, view. Oh. Pumadyak ka ng ang kahaba-haba tapos ganda, ganyan yung view makikita mo, tingnan niyo naman. Oh, kita yung mga bundok. Kakasikat lang ng araw. Tapos oh, yun. Yeah. Sarap kaya, no? Sarap kaya. Worth it yung inadyak mo eh. Yeah. Oo, oo, oo. Ano naman yun? Hindi naman oh.
Kaya. Hee. Sarap. Padyak ng padyak. Woohoo! Lamig dito. Oh my God. Grabe yung ano ah. Ahon. Whew. Oh Lord. Yun oh. Dati dito kami ni Heidi oh. Yan. Oh, pwede maraming mga bikers pumunta dito eh. So, Rainbow Cafe. Ah, may ano sa bagong ano. Yan. Pwede nyo lagay yung mga bike nyo dyan. Kaya lang sarado pa sila dito eh. ten A M pa sila mag ano, magbukas. Oh. Tingnan nyo naman yung ano, yung view. Worth it, no? Di ba? Tapos dyan, pag, siguro pag kumpleto na kami, kaya na lang magbike ng dalawang anak namin. Kaya na lang pumadyak na ganito kalayo. Babalik kami dito. Siguro mga maganda dito mga September. Kasi pwede kayo tatambay-tambay lang dito eh. Kain kayo. You know. Sarap mga pagkain dyan. Di ba? Oh. Yan ang Waikiki Beach. Di ba? Wala pang katao-tao. Punta tayo doon. Ikot tayo. Tapos dito tayo daan mamaya pag uwi dito sa baba. No. Yan oh. Ha. Ito. Lusong lahat to. Ay tayo sa taas eh.
Sarap. Taas. Tapos doon tayo sa baba. Pahinga lang tayo ng konti dito. Tapos, uwi na tayo. Oh. Oh. Dito, may kainan din dito eh. Dalawang beses na kami nakakain dito ni Heidi. Marami ding pumupunta dito na ano, mga bikers eh.
Diba? Yun. May lalagyan ng mga bike dito. Kung gusto kayong kumain na naka-bike. The Island. Yeah. Aloha. Waikiki Beach. Oh God. Dito tayo. Uy. Ganda ng sikat ng araw. Oh. Tapos, may vitamin D doon. Tatlo. Uy. Huh? Pahinga muna ako dito tapos uwi na ako. Punta pa ako sa kapatid ko ngayon eh. Magkita-kita kami. Eh. Di ba? Worth it yung ano mo. Worth it yung padjak. Yan. Oh. Sama natin si Save. Si Save, baby. Di ba? Huh. Dito ko tatapusin to. Maraming salamat sa inyong pagsama ngayong araw na to. Hanggang sa muli. Happy Sunday. Peace. Uy.